Hello po mga kalaki, alas 5 na po ng hapon. Tutok na po rito dahil ibibigay ko na naman ang masuswerteng mga lucky numbers na mga inaabangan po ng ating mga masusugid ng mga followers dyan halos araw-araw po mga kalaki. Ano po. At syempre po ngayon pong alas 5 po ng hapon, abay ibibigay ko po sa inyo ang mga masuswerteng 2-digit lucky numbers, 3-digit lucky numbers, 4-digit lucky numbers, 5-digit lucky numbers, at 6-digit lucky numbers mga kalaki na talaga namang inaabangan po ng karamihan mga kalaki. At syempre po ngayon po alas 5 po ng hapon, tutok na po rito dahil ang dami-dami naman pong mga sinuswerte at nananalo po sa mga lucky numbers natin. Ano po? At syempre po, dapat po 3 days po inaalagaan po ang mga numero natin bago nyo po yan palitan mga kalaki. Okay, so mga kalaki, kung ready ka na na kunin ang mga lucky numbers namin, abay ready na rin ako na ibigay. Okay, kaya Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Ayan po mga kalaki ang ating mga lucky numbers ha. Kaya ito na po mga kalaki, tutok na rito. Ang ibibigay po natin mga kalaki ay tatlong 2-digit, tatlong 3-digit, tatlong 4-digit, dalawang 5-digit, at dalawang 6-digit lucky numbers mga kalaki ang ibibigay ko po para po sa inyong mga masusugid nating mga followers. Kaya po sa mga nanay at tatay dyan, sa mga lolo lola, sa mga tito-tito, eto na po mga kalaki ang mga lucky numbers natin. Huwag nyo po agad bibitawan ha. At syempre po mga kalaki, sa mga napanalo po natin ng isang araw at kahapon po, may humabol pa pong nanalo po ng 3-digit lucky numbers. Ito po yung 3-digit yung 0 to 9, hindi po yung 3-digit na 6 na lotto. Ito po yung 3-digit po na binigyan ko po ng number na tatlong numero po. Nanalo po siya mga kalaki. Congratulations po. At syempre, ito na po ang unang 2-digit lucky numbers, Pilipinas at abroad. Kunin mo na. Number 5 at number 23. Ang pangalawa po, number 17 at number 8. Ayan. Ang pangatlo po, number 6 at number 19. At syempre po, ang 3-digit lucky numbers mo ay number 225. Ayan. At syempre po, ang isa, number 630. At ang pangatlo po, number 827. At syempre po mga kalaki, isunod na po natin ang 4-digit lucky numbers agad-agad. Ang 4-digit lucky numbers mo ay number 9223. Yan po yung una. At ang pangalawa po, number 1667. Ayan. At syempre po, ang pangatlo ay number 0334. Ayan po mga kalaki, ang pangatlong 4-digit lucky numbers. Nabigay na po natin ang 2-digit lucky numbers, 3-digit lucky numbers, at 4-digit lucky numbers. Abay, pwede nyo po yan i-rumble mga kalaki pag tinayaan nyo po yan sa STL, sa 2D Lotto, sa National, pati po sa abroad, pwede nyo po yan i-rumble para mabaliktad man po ang numero, panalo pa rin po tayo mga kalaki. At syempre, ito na po ang mga lucky numbers na ibibigay natin naman, mga 5-digit lucky numbers at 6-digit lucky numbers. Pero bago yan mga kalaki ha, dapat po naka-follow po kayo sa mga legit na account namin.
Hanapin niyo po sa Facebook nyo ang Red Parunquin. I-check nyo po lagi ang followers na meron pong 335,000 followers. Kami po yan mga kalaki. At syempre po, meron po tayong second account, Red Parunquin din po, na naka-yellow t-shirt ako, na may picture po namin ni Lola Carmen na merong 50,000 followers. Ayan. At syempre po, Aris Gatchalian. Ayan po yung mga legit na account natin sa Facebook. Ayan po. At syempre po mga kalaki, meron po tayong YouTube. Ang YouTube po natin, Red Parunquin po, na merong 16,500 followers at saka po TikTok. Ang TikTok po natin, Red Parunquin po, na merong 423,000 followers. Ayan po yung mga legit na account namin sa social media. Pwede po kayo dyan mag-request, humingi ng mga lucky numbers, magpa-code, at pwede po kayo dyan mag-suggest. At mga kalaki, ha, tandaan nyo po, pag nakita ko po kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga video, heart ng heart, at naka-follow, dapat po naka-follow, padadalan agad kita ng lucky numbers na gusto mo. 2 digit, 3 digit, 4 digit, 5 digit, 6 digit. Ipadadala ko yan sa messenger mo, i-check mo sa messenger mo na meron ka na agad na lucky numbers at aalagaan mo yan ng 3 days bago natin palitan. Tandaan niyo po, ang lucky numbers po namin, libre po ito, walang bayad. Private consultation po ang may membership fee at good for 3 months na mga kalaki. Ako po mismo magbibigay sa iyo ng tatayaan mo sa loob ng 3 months, Lotto Pilipinas at Lotto Abroad. Kaya kung interesado ka na subukan ang galing namin sa mga numero, abay magpa-member ka na mga kalaki. Message ka na, tatawagan kita, usap tayo para legit na ang kausap mo, ako at hindi po ibang tao mga kalaki. Okay, kaya tutok na rito mga kalaki, tandaan niyo po, ang lucky numbers namin, libre, walang bayad. Private consultation po ang may membership fee at good for 3 months naman, di ba? At bibigyan pa kita ng discount mga kalaki, di ba? Bibigyan kita ng discount dahil ngayon pong magtatapos na po ang Marso, bibigyan kita ng discount mga kalaki. Kaya tutok na rito. Ay, ayan po mga kalaki, ang ating mga lucky numbers ha. At syempre po, ito na po. Isusunod na po natin na ibigay ang 5-digit lucky numbers abroad. Kaya ready ka na bang kunin ito? Ilista mo na. Ito na ang iyong 5-digit lucky numbers abroad. Number 17, number 28, number 33, number 35, at number 29. Yan po yung una. At ang pangalawa po ay number 31, number 20, number 35, number 28, at number 3. Ayan po mga kalaki, ang ating lucky numbers sa 5-digit lucky numbers. Isunod na po natin ang 6-digit lucky numbers. Ang 6-digit namin ay pwede po rito ang 642, ang 645, ang 649, ang 655, at 658 6-digit lucky numbers mga kalaki. Kaya tutok na po rito. Umpisahan po natin ang unang 6-digit lucky numbers ay number 30, number 24, number 27, number 28, number 40, at number 9. Yan po yung una. At ang pangalawa po ay number 21, number 23, number 26, number 38, number 15, at number 7. Ayan po mga kalaki, ating mga lucky numbers. Ngayon pong 5 p.m., takbo na po sa mga suki yung outlet. Make sure po ang mga lucky numbers namin na alagaan nyo po ng 3 days bago po natin palitan. At syempre, ito po paborito ng lahat, ang shoutout time. Shoutout po tayo mga kalaki sa pamilya Alin sa ano, Alindog, pamilya Alinas. Ayan po, pamilya Alinas po ng syempre ng Masbate, Masbate, Masbate. Hello po sa inyo sa pamilya Alinas po ng Masbate, Masbate. Shout out po sa inyo mga kalaki. At syempre po mga kalaki, i-shout out ko rin po mga kalaki ang mga vendor po diyan po sa may Roxas Boulevard. Oy, diyan po sa Manila, sa Roxas Boulevard po diyan po sa may magandang view diyan. Sana makapasyal uli ako dyan. Shout out po sa inyo. Maraming salamat po dyan sa mga vendors po natin sa Roxas Boulevard. Kila Kuya Sangko. Uy. Kuya Sangko at sila Ate Kuya Sangko, Ate Ditche. Niloloko ako nito eh. Kuya na Sangko pa, ate na Ditche pa. <laughs> Ayan po, sige po. Maraming salamat po sa walang sawang panonood po dyan sa mga taga Roxas Boulevard na mga nagtitinda dyan. Maraming salamat po. Good luck at mananalo tayo. Claim it po. Magandang hapon po.